Hi guys! For today's video nga ay gawa tayo ng minatamisang macapuno. Nakayod ko na nga po yung macapuno at nilagyan ko siya ng konting asukal. Mamaya na lang po ako mag-a-add kung kulang pa po yung kanyang tamis. Naglagay nga lang po ako ng dalawang mug ng tubig at nilagyan ko po ng dahon ng pandan. Nang kumukulo na nga siya guys ay inilagay ko na yung macapuno. Ayan! Mix well lang po guys at low heat lang din po para hindi po masunog yung ilalim. Kailangan nga po ay nakaalalay lang po kayo sa paghalo, hindi po siya pwedeng iwanan dahil kagaya nga po niyan ay tumataas po yung pagkulo niya. Kaya kailangan andyan lang po kayo para ma-check po yung ating niluluto. Ayan nga po at malapot na po siya at maya-maya ay pwede na siyang hanguin. Pwede na nga pong patayin at palamigin. Ayan po at ilagay na natin sa garapon. Ayan nga po at luto na. Sana po ay may natutunan po kayo sa aking munting video. Follow po for more cooking videos. Maraming maraming salamat po sa patuloy na panonood. God bless! See you on my next video!